Malalaki yan guys, oh. Huli. Okay guys. Yung dalawa, maliit, pangpain. Guys, welcome to my vlog. Nandito tayo ulit sa dagat. Tayo ay namingwit. Ito yung huli natin, oh. Yan guys. Malalaki guys. Yan. Buhay na buhay pa. Dito tayo laan yung kwan, mamimingwit ngayon guys. Sige guys, tingin lang kayo guys. Ayan. Mamimingwit tayo. Uh, sayang, nahulog. Nahulog yung isang malaki natin guys. Yan guys, malalaki yung kumakain guys ha. Hmm. Hmm. Native guys yung kumakain ng ating kan, bingwit. Kain na natin muna guys yung ating pamingwit. Yan. Yan guys, oo. Diba? Malalaki guys. Yan, yung ganito kalaki guys, ilala, i, gagamitin ko to sa pang huli ng trap guys. Yan guys, oh. Oh. Isa. Guys, oh. Hmm. Diba? Laki. Di nga parang mabali nga yung ating kwan, pamiwas. Guys, masyado mainit guys. Ano? Nakadali tayo. Tilapiyang sariwang sariwa. Ibang tilapia guys ha, dito sa dagat is sa taas. Yon. Yan guys, malalaki yan na, malalaki na yung kumakain oh. Guys, ah, laki. <clears throat> Okay. Guys, ano nahuli natin guys, oh. Yan. Oh, oh, laki. Laki guys. Taba. Ang taba. Ang taba ng pag-iisip. Hello guys, yan pala ang ating nahuli lahat kanina. Doon pala tayo sa kabila na mingwit. Doon, yung isang box na yan. Kaya tayo ay uwi na kasi kumukulob na naman yung panahon. Yan, makulimlim pa. Dito tayo dadaan guys. Samahan niyo ako guys. Ay, kunin natin yung huli natin. At saka tayo uuwi na. Parang uulan na naman yung panahon niya yan. Masungit na naman. Yan, dito tayo daan. Dahan-dahan lang. Baka tayo doon sa ilalim pulutin. Uwi na tayo kasi ngayon alauna na ng hapon. Tara, yun. Makulimlim naman yung langit guys. Tayo pauwi na. Pauwi na tayo. Kasi